Eh, sir, ano mo, ano tawag dito, um, para siyang bumalik kasi actually, na-operahan ako nung seventeen years ago na. Tapos sa trabaho, nakapagbuhat ako, tapos nag-start na siyang nanigas dito.
Ano yung na-opera sa inyo?
Is, is slip disc, pero naayos na, wala naman akong bakal. Kaya ano lang, seventeen years na siyang nakalipas.
Ano yung ginawang opera?
Parang tinanong ko dun sa doktor ko, parang inayos lang yung is- ah, yung disc, disc ko naging ano, parang bumuka.
Pumutok.
Oo, parang ewan ko.
Kiniskus lang.
Oo, inalis lang gano'n. Tapos nagtataka ako dito, meron ako nakakapa dito.
Ang laki nung opera.
Oh, meron siyang ano, mm.
Yung iba ganito lang eh. Sa'yo malaki yung opera.
Ano kasi siya, sir, ano, ah, lumbar.
Lalo pa nung bu- bago siguro yan kasi seventy years ago dati. Alam nyo ang peklat kasi, yan, umu- lumiliit.
Oo, bumababa ay lumiit.
Ganito kasi yung opera. Ganito yung kalaki. Ayan, oh, magmula rito, ito, hanggang dito.
Mm.
Yan, ganito ang opera nyo.
Mm.
Ngayon, siguro, umur seven.
Pero meron akong ano eh, sir, meron akong hmm,
Tingin. Wala kayong, walang ano, kinabit na ano, kiniskus lang.
wala po, wala.
Oh, mas maganda.
Oo po. Eto noong ano, noong December, di po, noong December kasi, nung nakapagbuhat ako sa trabaho, napasabi ako sa mga kasamahan ko.
Kasi pag may bakal na, wala na, hindi ko.
Ano siya, nanigas naman mula rito hanggang doon sa bala.
Nanigas kayo, nanigas yung likod nyo.
Nanigas siya, tapos tinerapy. Nakuha naman siya sa therapy. Then, siguro, sa bahay kasi ako lang kumikilos. Ah, pagkakilos, two months, siguro mga two months, luminday na naman siya. Kaya lang iniinda ko ngayon ito para sa may sugat. Para sa may sugat, tas may balat dito.
Ganito kasi yan, ma'am. Ganito kasi yan. Yung mga ganito, malamang hindi nyo gaano naiintindihan yung maganda eh.
Ano ano?
Meron pa kayong osteopenia. Okay. Ganito yan.
Mm.
Naopera na raw si mami seventeen years ago. Ngayon, pumutok yung disc niya. I- hindi, hindi yan, kumbaga hindi yan umuulit.
Mm.
Nasisira na yung iba.
Ah, ganoon.
Tingnan nyo yung impression, napakarami. Okay, meron kayong grade one anterolisthesis, L four over L five.
L four, L five. Mm.
Meron kayong desiccation sa T eleven, T twelve, L five, S one, L five S one with fissuring edema of L five S one, lower L four, L Schmorl nodes, and Modic type two change, L two, L, eh, L three, L four, mild diffuse disc bulge, okay, and flaval thickening cause mild central canal and bilateral recess narrowing with contract in bilateral descending L four nerve root. Okay, L four, L five, asymmetric disc bulge. Ngayon, L five S one, right foraminal disc protrusion. Ngayon, yung mararamdaman nyo talaga, magraradiate yan papunta sa paa.
Mm.
Kung dati isa lang, sabihin natin L four, L five.
Mm.
Kung dati isa lang, ngayon nadamay na yung L five S one mo, meron din kay L three, L four, L five S one, meron kayong disc protrusion. Ano ba yung ibig sabihin ng disc protrusion?
Hindi nyo alam, hindi na-explain sa inyo.
<laughs>
Yung disc nyo, ito yung disc, L five S one, protrude.
Mm.
Bumukol.
Mm.
Ibig sabihin ng protrusion, ganun o protrude. Ngayon, tatama ngayon yun sa, ayan nakalagay, nerve root. Ano ibig sabihin ng nerve, nerve root? Yung nerve root, yan yung direct to the brain. Yan yung tinatawag na spinal cord.
Mm.
Yung spinal nerve naman, yan yung pag ganun naman.
Ito 'pag ano, mm.
Tinatawag na sciatic nerve pag sa lumbar. Kaya naman tumigas yung dito nyo noon, kumbaga, kasi may tama kayo rito sa T eleven, T twelve, yung dito.
Mm. Pataas na.
Pataas naman yan.
Oo, mm.
Toro naman yun, torocolumb, ay, kumbaga, thoracic part naman dito.
Mm. Mm.
Ngayon, patong-patong na yung tama nyo, may diffuse, may protrusion, may asymmetric dis-, diffuse disc bulge.
Mm. Mm.
Ngayon, hindi na kasi nakakabalik yung pumutok.
Mm.
Tinatanggal lang yung sumobra. Gaya nung pag-opera sa inyo, tinanggal lang yung sumobra sa slip disc nyo.
Mm, mm. Mm.
Tinanggal lang yung sumobra kaso, yung mga kasunod kasi nun, pag weak na yung isa na ganito, sabihin natin L four, L five, ito yung L four, L five.
Mm.
Weak na to, manipis na to, bibigay rin tong L three, L four mo.
Mm, mm.
Gaya ng nakalagay rito. Katagalan, bibigay rin tong L five S one mo.
Mm.
Ngayon, bumigay na natin yan. Ano ba ibig sabihin pagkakaintindi nyo ng diffuse? Ano pagkakaintindi nyo sa diffuse?
Ah, ano sabihin parang nasira, na nas nasira, mm.
Yan, diffuse na, sira na. Pirat. Ngayon, siyempre, pag namuwersa kayo, kunyari nagbuhat kayo ng ano, lalo siyang napirat.
Oo. Kahit nga yung pinakamagaang, eh.
Wala na, mami. Kasi, galing na, nagpakakampante kayo kasi noon eh. Okay.
Mm.
Gi ginawa 'no?
Okay na ako. Oo, ginhawa na ako. Pero hindi nyo alam yung proseso niyan sa loob.
Mm.
Kumbaga, less na yung suporta niya eh. Bibigay na yung mga kasunod.
Mm.
Bumigay na rin ngayon dito, nauna pang bumigay, kakaangat natin. Yung mga bagay-bagay na inaangat natin, akala natin kaya-kaya natin.
Mm. Kaya nga.
Pagka ganun pa man, mami, marerest ko eh. Kumbaga, maano ko yan. Kaso yan ay under therapy. Sobrang dami eh.
Mm.
Kung mapagaling ko man yung lima dyan, yung isa natira, the same pa rin ang kirot.
Actually, na dito sa Medical City, nag-therapy na ako twelve session, eh.
Mm.
Naka twelve session na ako wala, eh, tapos ngayon ngang
Wala. Bigyan mo lang ako dyan ng apat na session. Malaki na pagbabago niyan.
Sige. Sige lang.
Pero, baka nga hindi umabot sa ganun.
Okey lang.
Ang ibig ko sabihin, ganito ah. Sa akin kasi, pag nawala na kayo ng, kumbaga, okay na, huwag na kayong bumalik.
Mm.
Pero kung meron pa, bumalik kayo.
Ah, okey.
Kung nachamba natin ang isa, edi salamat sa Panginoon na isa lang.
Kasi desperado na talaga, eh, wala na
Oo, oo.
Naka twelve session na kayo, wala
rin.
Walang nangyari ta's pinababalik nga ako itong October twen oo.
nangyari. Tama lang yung ginawa nyo, hanap lang kayo sa iba.
Oo, tapos ito lang noong nag natapos ako sa twelve session, hindi siya naalis. Ta's kinomplain ko dun sa therapist ko, bakit gano'n? Kasi iyon lang talaga kino-complain ko ito, para sa may Oo.
Alam nyo kung bakit yan na may tama? Dahil nga may tama ng L five S one nyo eh.
Eh, ano pa ganun yan? Shhh, dadaan at dadaan yan dyan. Yung sciatic nerve na yan.
Mm.
Or kung sa kaliwa man, ito L five, nakikita nyo, L five S one.
Mm.
Mas ang daming nerve sa L five S one pa ganun sa baba. Talagang, nung una, L four lang.
Mm.
Baga, pa ganyan, no? L four, yung tatamaan niya. Pero pag L five S one na talaga, wala na, daan na lahat hanggang sa paa.
Ayun nga, eh, dito, eh.
Kaya yung mga, kung hindi kayo medyo malalim sa pagkakaintindi, isa, shortcutin ko na yan.
Tapos ngayon para pang Saka ano, parang minsan, ah, parang nablo-block ako, eh.
Bakit? Gaya nga ng sinasabi ko sa inyo, yung nerve root na binabanggit dyan, compression, central canal, direct to the brain yun.
Pati yung minsan nga nagba-block. Tapos minsan minsan magsalita ako parang gano'n na.
Direct to the brain yun. Pero pag spinal nerve ang tinamaan, lower part, yan, mararamdaman nyo.
Ito may sakit, ang sakit-sakit.
Mas maganda na yung wala. Wala palang maganda kasi <laughs> sasabihin ko sana mas maganda yung sabay.
Opo, opo.
Hindi rin eh. <laughs> Sakit din eh.
Oo nga nag-start nga, oh.
Mas maganda na yung wala. Kumbaga sana matsamba natin ng mga ilang session.
Sana po, sana po gawin niyo na po.
Sa D F W D pa naman nagtatrabaho yan. So bubuhat-buhat. Ngayon magpapa.
Hindi lang naman isang libo ang binibigyan dun.
<laughs> Kaya nga, doon siya nadali noon, o, puro O T, pasa-pasa, nakatayo.
Mm.
Hindi lang naman isang libo ang bibigyan dun.
Nahihiya kasi ako nahihiya akong hindi kumilos.
Habang...
Sana makuha. Galing na kami dito, master, dati.
Oo, yung dalawang anak ko saka yung apo ko.
Yung, yung kasama ko yung pam-
Dito sabi niya, "Ma'am"
Bakit ba, bakit pumunta pa kayo sa ano? Kung galing na kayo rito?
Hindi siya po, siya po.
Hindi, dati ako nagpaano sa'yo ng twist
Sila
Okay.
kong tuhod.
Sa Pa-therapy, mm.
Akong nag, ano, nagpunta rito, kasama ko yung pamangkin ko.
Mm.
So siya, nirecommend ko siya.
<clears throat> Mm, okay.
Si dati, hospital, hospital pa siya eh.
Nagana.
Eh, nag-aan.
Mami, meron din kayong osteopenia, ha? Alam niyo ibig sabihin osteopenia? Ibig sabihin kailangan niyo na mag magbitamina sa buto.
Nasa matanda. Hindi, meron po akong una ah, hindi meron po ako.
Humihina na mismo yung buto niyo.
Kaya na-recommend ko siya rito. Sabi ko, try na natin kay master.
Meron ako meron akong vitamins.
Mga two years ago.
Oh, tayo. Okay. Kaya naman natin ano yan eh. Kaya naman natin yan sa totoo lang.
Naku, sana po.
Pero siyempre, doon pa rin, doon tayo sa may ano,
Sakit sa may binti.
sa binti. Kita nyo, hindi ko hinatak yung binti nyo, pero nagraradiate siya. Pero kaya natin yan. Higa kayong patagilid. Kaya natin yan. Tiyaga, tiyaga lang muna kayong bumalik. Pag meron pa, bumalik lang kayo.
Gani meri Okey.
Naka, nakatiis nga kayo ng twelve session, meron pa kayong apat lang.
Oo, si opo, basta mga gumaling lang po.
Pero sana hindi umabot ng apat.
Opo, sana nga po.
Basta ako, ang, ang goal ko lang palagi, pinakamabilis na mag, mapaayos kayo.
Maniwala ka lang kay master.
Oo naman.
Okay, relax lang. Huwag nyo nang labanan, ganyan lang. Yan.
Mm.
Buti nga kamo, hindi kayo binakalan. Kung binakalan kayo, tatablahin ko na kayo kasi wala na eh.
Hindi po, hindi nga. Hindi po.
Tumunog oh.
Meron dito, tumunog.
Huwag mong ganun. Ibang pektos naman to.
Dire dire diretso mo lang.
Hmm.
Kabilang side.
May kasamahan ako dito parang penguin na maglakad, ganito rin ang kondisyon.
Nakita niyo yung huling pumasok, yung naka-letter C yun nung una.
Oo, yung si sina sinabi nga niya.
Pangalawang pitik pa lang sa kanya. Tanungin niyo kung ano yung difference na ginawa ko sa kanya. Yun, nakaganon na yun, oh.
May parang meron akong nakakapa rito na parang sa may Ah, okey.
Yun yung protrusion. Protrude, bumukol.
Mm.
Parang umangat. Yun na yun.
Oh, parang umingat. Sabi ko parang
Nagbabago nga yung katawagan. Kunyari, desiccation.
Mm.
Pakanan, pakaliwa. Eh sa inyo, central disc protrusion eh. Eh, pag ganun. Nag-protrude. Okay, relax lang. Tapos, syempre, senior-senior na tayo.
Yun nga po, eh.
Malapit na, two years na lang.
Next year na.
Ihaya kayo. Kita nyo, napakabata nyo pa pala. Eh, yung iba pumupunta rito, mas may edad pa sa inyo.
Next year na. Next year na, six sixty na ako next year.
two thousand November twenty twenty-two kami pumunta rito.
Hmm. O, tamo, ngayon lang tayo ulit nagkita. Dapa.
Kaya papaayos din ako, pwede ba? <laughs>
Dapa.
Hirapan ako.
Dapa. Mami, may tuturo ko sa inyo ano, mga exercise sa inyo. Ha?
Opo.
Simple lang gagawin nyo.
Mm.
Katulad niyan, government kayo. Eh, ngayon, bigayan na naman ng ano, magpapasko.
Oo nga, eh, sasama nga nila ako sabi mag Magbigay hindi, inaano nila ako, maglagay ka na lang ng pagkain.
Magbubu. Mapapalaban na naman kayo sa mga angat-angatan.
Sinabihan na
<chuckles>
Eh, yung mga relief, eh, syempre, kita nyo, halo-halo yun.
namin yun, huwag mong buhat-buhat eh.
May dilata, may bigas, may...
Mm, mm.
Kumbaga, hindi rin kabig, hindi kagaanan.
Mm.
Sabihin na natin limang kilo yun. Ay, hindi lang, limang kilo na yung bigas eh.
Hindi lang, hindi.
Sampung kilo na ata eh.
Hindi lang, hindi lang, oh, hindi lang.
Sa bigas pa lang yun, sampung kilo na. Yung mga dilata. Umuunti lang naman talaga yung bigay ng D S W D pagdating na sa barangay eh.
Mm.
Pag pinasa na kay Mayor sa barangay.
Mm.
Kita na yung dating corn beef, pagdating dito, five five five.
<laughs>
Ah.
Yung limang kilo, nagiging one and a half na lang eh. Swerte mo pa. Pagka di ka pa pinagalitan.
Ito pakiramdam ko parang maga, eh.
Ito yan, mami, oh, yung tinuro ko sa inyo kanina sa puwetan.
Mm, parang maga, eh, eto pakiramdam ko.
Napakaraming nerve dyan. Kaya parang feeling nyo maga.
Oo nga, eh.
Ma- impingement ang tawag dun. Impingement to the nerve.
Ayan diyan.
Sana makuha.
Sa susunod na balik nyo, sir, huwag ganito ah, malong ang suotin niya, kaya short.
Mm.
Magbaon kayo ng short.
Ah, okey sige, sige.
Para matamaan medyo maluwag.
Ah, sige, sige.
Dito ah, kaya sabi ni Mami, parang feeling niya maga rito.
Oo, maga, eh.
Tinuro ko na nga, napakaraming nerve doon. Ito yung purpose nung kung bakit sinisiko namin. Kasi pagka, ang sakit din sa kamay pagka araw-araw, kaya sinisiko na namin. Malamang umislide ulit yung ano eh, yung inopera sa inyo.
Mm.
Siyempre, matagal na panahon na eh.
Seventeen years na, eh.
twenty years na eh. Pero nga kung may bakal yan, hindi ko basta-basta gagalawin yan.
Ay, buti na lang.
Iba magiging ano niyan.
Ano lang siya, nagmula lang siya sa parang nadulas. Dun lang nagmula.
Nadulas ako nung maliit pa yung anak kong pangatlo, eh.
Biglang ano yan.
Dun, dun, dun nagmula yan eh.
Pumutok. Pumutok. Kaya ngayon ang ginawa, mas lalo nagkakandaleche-leche pag may mga nakakancel eh. Hindi mo alam kung paano mo saan may sisiksik.
Buti nga, may slot pa kami maaga-aga eh.
Ah. Eto mahirap na rin akong itaas ng ganito, dati may naitataas ko pa, eh.
Eh dati nagpa-schedule ako, top buong taon, wala na. Puno na.
Lagay sa dibdib. Yan. Mami, mamaya, tuturo ko sa'yo after nito. Tuturo ko sa'yo lahat ng mga nararamdaman mo, kung ano yun, kung ano yung tamang lang mararamdaman mo, yung regular na pangkaraniwan pala. Okay, inhale. Exhale. Uy, wag, wag.
Nay.
Isa lang, isa lang. Okay, exhale. Down. Yung, huwag mong dodouble.
Eh, ayun may umano, ano sa balakang.
Relax muna, relax muna.
Diyan lang muna, ha.
Mag-relax lang kayo.
Tuturuan ko kayo ng magiging diskarte nyo. Ngayon, yung nararamdaman nyo sa mga paganyan, pangkaraniwan lang sa inyo yan kasi sira yung disc nyo. Ngayon, ang magiging diskarte nyo dyan, syempre, pumapasok pa rin kayo, nagtatrabaho kayo. Kumbaga, marami namang palakad-lakad yan na sumasahod eh.
Hindi, do'n lang ako sa sa opisina.
<laughs> Sabihin nyo lang na op- galing kayo sa opera eh.
'Di, ah, naintindihan naman nila, oo.
Naintindihan nila.
Lagi nga ako nakataas ang paa, eh.
Ngayon, tapos pag nasa bahay kayo, pag nasa bahay kayo, kahit pa paano, stretch nyo lang ng ganito. Wala masakit.
Mm, wala, wala.
Wala. Okay, one, two, three. Ganun lang kabilis ha. Yan ang stretching.
'Wag gano'n na ito.
Para yung dito, yung muscle, pa pakiramdaman nyo ha. Ito ba yung kanan nyo masakit o sa kaliwa?
Oo, ya eto, 'to, 'to.
O, tingnan nyo. One, two, three. Pansinin nyo, naiinat yung banda sa muscle nyo sa puwet.
Ganyan. Oo, oo.
Yan. One, two, three. Kaya nyo, wala masakit.
Oo, wala, wala.
Okay, good.
Ang masakit yung tinataas na ano.
Yung ganito.
Mm, hindi may kay medyo kaya pa, oo, kaya.
Kaya na. <laughs> Kasi nagbago na.
Mm.
Pero, magkaganon pa man, unti-untiin nyo lang. Kumbaga, siyempre, mas maganda yung walang masakit.
Mm.
Kumbaga, yung kaya nyo yung pain. Kasi sa mga umiidad, mas weak na kayo kumpara sa aming mga bata-bata pa. Mas weak na kayo sa pain. Kaya yung One, two, three. Ganun lang. Mabilis lang. Tapos, yung mga muscle nyo sa puwet, kayo na rin mag-aplos. Abot nyo naman yan eh.
Oo, meron, mm, inaano ko naman.
Ganun nyo lang. O, kunyari, may mga anak kayong babae, o, ganun pa, ganun nyo lang.
Hindi hindi kaya kong ano ko, pinakikiramdaman ko naman.
Kaya nyo. Okay, mas maganda. Okay, upo kayo.
Ano kay C J?
Hindi, ako kaya ko.
Pag ganun, pag ganun.
Aray, sakit.
Pag ganun.
Sakit ng ganito ko, eh.
Dito, yung sa muscle sa puwet.
Opo, oh, ito, 'to.
Okay, kala ko dito eh. Pagka sa muscle, pagka sa muscle sa puwet, ah, ano lang yan, nakukompensate lang yan, hindi talaga yan ang main problem.
Hindi po dito. Hindi, ito, ito, ito.
Kasi dyan, walang joint dito, yung dito, yung pinaka-muscle dito.
Mm.
Nandito yung sa hip joint ang muscle, ay yung joint.
Mm.
Tsaka dito, kung dito masakit, uulitin ko pa kung masakit. Pero kung hindi na, dito sa muscle sa puwet. Kusa yan mawawala. Pag na-adjust ko rito, unti-unti yan. three to four days, mas mai-experience yung mga pagginhawa dyan.
Mm. Mm.
Tsaka yung dito, yung muscle dito. Buo yan, walang muscle dyan, no?
Mm, ito nga.
Kumbaga, yung dinadaanan lang ng sciatic yan, sciatic nerve.
Mm, mm.
Kaya dito, pwede nyong masamasahin yan.
Start nga dito, start dito, eh, oh, start dito hanggang dito nga.
Mm-hmm. Yan, tapos tumitigil sa muscle.
Tapos dito nung 'pag sinasasalit ko siya 'pag sinasalit ko siya dito, eto 'to yung parang
Roy, penging ano, Roy? Ayan. Pag ano, kahit papano, ganyan-ganyan nyo lang yan, oh. Dito, yan buo kasi yan, eh.
Eto, 'pag sinasalit ko pagka hinihilot ko siya dito medyo siya may masakit.
Yan, oh. Umiipit.
Yung gilid.
Pababa.
Ay pababa ako kahit pataas ang ginagawa ko.
Pababa ang hilot. Pag ganyan, pag ganyan dito. Pag ganyan, no? Pababa. Yung mga muscle. Lambingin nyo lang yan, huwag nyo diinan.
Ah, ako dinidiinan ko pa kasi
Mami, kailangan nyo nang bumili ng ano, sir, bilhan nyo siya ng ano, yung back brace. Wala, pa senior citizen si mami.
Meron yata siya. Meron ka na, di ba?
Wala, pinaano nga ako, eh, sabi mo kung back brace back brace na.
Wala ka pa bang back brace?
Back brace yung parang gilder sa buntis.
Oo.
Yun.
Pang-support mo yun eh. Para may...
Back support. Yun lang. Hindi kayo nasasaktan, nakaupo kayo, okay lang kayo?
Okey lang po, ang masakit sa akin talaga 'pag tumatayo na tapos naglalakad na ako, 'di na ako makatagal.
Okay. Sige. Tignan natin ngayon kung anong
Hirap na hirap na ako, minsan umiiyak ako sa gabi kasi kasi dati hindi ako hindi ako ganito.
pangkaraniwan yan.
<laughs>
Eh, siya lang kasi mag-isa sa kwarto.
Wala, umi umiidad na kayo.
Ako, malayo na kasi akong bahay ko eh.
Umiiyak kaya minsan, eh.
Umiidad na tayo. Mga pagbubuhat.
Eh, wala nang nag-a-assist masyado sa kanya.
Eh, wala namang ma
Mas maganda rin talaga yung maraming anak, no?
Mm, mahirap naman.
May maiiwan ng kaunti. Pagka pagka dalawa lang anak mo o isa. Pag nag-asawa, wala na.
Ay, oo. Tama, oo nga, totoo.
Tapos syempre, umiidad tayo. Minsan, namamatay yung partner natin. Mag-isa na tayo sa bahay. Malungkot na malungkot na.
Pagka naman naki, ano ka, hindi, wala kang lalagyan eh. Ikaw mag-isa, ngayon, siyempre may asawa ni anak mo. Pag naman nakipisan ka ron, ang sama naman nun kasi may kontrabida ka.
Mm.
Hindi, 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 hindi natin malagyan yung kusa.
Tama.
Darating ang panahon, magiging magulang din tayo. Magiging ano rin tayo, di ba? Sinasabi lang, biyanan, anay ng tahanan.
Mm.
Subukan nyo maging biyanan sa susunod. Sabi, <laughs> tapos wala siyang makasama. Ang hirap pala ng ano. Merong mga teroristang biyanan. Merong ano rin. May maraming ano, ilang piraso lang yung teroristang <laughs> biyanan.
Yun lang yung napo-focus.
Oo. Pero ang hirap din ano, ma- malungkot sila pag umiidad. Oh, mami, tayo.
Sige stepping.
Mm, sige, lakad ka.
Pakiramdam mo.
Oh, lakad. Mm. Yeah. Oh, musta? Mas relax yung balakang nyo o mas...
Ay ma kanina mabigat, eh. Kaya lang eto eto sa oo, maiiwan.
Ngayon, okay na. May iwan pa yan. Oo, explain ko sa inyo. Opo. Dito, sa totoo lang, sabi ko nga sa inyo, hindi yan ang main problem.
Oo.
Ngayon, relax na yung balakang nyo. three to four days, unti-unti yan. Kasi makakabalik na yung circulation eh. Napipigil lang naman yung circulation dyan dahil nga ron sa impingement sa balakang.
Mm.
Na may mga tama, may diffuse, may disc protrusion, may desiccation, dahil dun yan sa balakang. Ngayon, pag na-adjust na na maayos sa balakang nyo, wala nang awit. Yung mga nako-compensate, gagaling din yan.
Nagwawala, oo. Ah, konti.
Ang, ang ano nga lang, siyempre kailangan nyo lang mag magantay-antay ng mga ilang, kumbaga, processing lang, healing process.
Mm. Ay tama, toto totoo naman.
Tapos, mami, sabihin na natin granting na may mga kumikirot-kirot pa sa balakang nyo. Alam nyo kung bakit? Yun yun eh, si, may sugat yung disc nyo. Pero pangkaraniwan lang yun, wag lang yung kagaya nung una na hindi kayo makaupo, pagtatayo.
Mm.
Ay, wag lang yung ganun.
Kani kanina bigat.
Wag lang yung ganun. Pero ngayon, iba na.
Mm, mm.
Ngayon, normal lang yun na may parang kirot-kirot. Doon na ngayon papasok yung tinatawag na nireseta sa inyo ng mga doktor. Sa tulong ko, sa tulong nila, mag-combine yan, kayo magbe-benefits.
Mm.
Kasi hindi pa umuubra yung mga gamot. Kasi nga wala pang adjustment ng maayos. Pero kung may adjustment na, may tinitake kayo mga vitamina, katulad niya, may oro kayong osteopenia.
Mm.
Paghina na mismo ng buto niya yan. Sa tulong nun, kayo magbe-benefits.
Meron ako.
Okay? Adjust muna bago. Kung di man umubra yung twelve session doon, bigyan nyo lang ako ng mga ilang ano lang, ilang pektos. Pero kung wala na, eh, tuloy ang buhay, happy-happy together.
Mm, mm.
Okay? Pag